Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? At kahit anong gawin niya, kahit malayo siya sa iyo, ay ikaw palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, hawakan ang bawang, ilapit ito sa bunganga mo at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong bawang, ako at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta hilingin ito ng buong puso. At pagkatapos, ihipan mo lamang ang bawang ng isang ihip at itago itong bawang. Pwede ito ilagay sa papel, balutin itong bawang o di kaya ilagay sa Ziploc at dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual, ganito pa rin ang bawang ang gagamitin mo. At gawin mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At paniguradong habang buhay, ikaw at ikaw lamang ang mamahalin ng partner mo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal sa ating Maykapal na palaging masaya o maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Kaya kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.